Ayan na nga guys, isang malinis na kawali. Tayo maglagay lang ng katamtamang mantika. Pag mainit na, ilagay ang ating bawang. Sunod ang ating sibuyas. Mas maraming kamatis guys, mas masarap. Ayan, tatlong pirasong kamatis. Napakamahal ng kamatis ngayon guys. Tatlong piraso, trenta mahigit. Ayan, wala tayong magagawa kasi hindi naman tayo nagtatanim. Tayo ay consumer. Kung anong binta nila, yun na rin talaga ang ating bibilhin. Wala tayong magagawa. Hayaan lang natin siyang maluto guys, nung lumabas yung kanyang katas. Ayan guys, pag ganyan na, ilagay na natin ang ating ampalaya. Kalahating kilo siyang ampalaya guys. Tatlong kamatis na katamtaman lang naman ang laki niya, hindi mo siya masyadong malalaki. Sabi nila wag daw halu-haluin ang pagluluto ng ampalaya. Hindi ako naniniwala doon. Pumapait dahil sa paghahalo. Nasa pagluluto yan. Huwag masyadong i-overcook. Mas maraming paminta guys, mas masarap para sa akin. Nasa inyo kung maglalagay kayo ng paminta. Ako nga dinadagdagan ko eh. Mga kalahating kutsarita yan. Ayan, konting asin. Huwag masyadong matapang guys ang paglalagay ng asin. Lalong pumapait ang ampalaya pag maalat. Nag-aagawan sila ng lasa ng ampalaya. Konting granules, seasoning. Magic sarap ang gamit ko guys. Huwag kayo maniniwala na hindi hinahalo ang pagluluto ng ampalaya para hindi pumait. Huwag niyong lagyan ng maraming tubig. Kasi pag maraming tubig, mas mapait. Hayaan nyo lang yung ampalaya at saka yung kamatis ang ano. Pag nagkatas kasi yan, yun maluluto yung ano, lumalabas yung tubig niya. Siyempre yung mapait, nag-evaporate siguro yun. Ganun ang pagkakaintindi ko.
Ayan guys, takpan lang muna natin para pantay yung pagkaluto ng ating ampalaya. Mga ilang minuto lang guys, huwag masyadong tagalan ang pagluluto niya kasi ma-overcook siya. At habang inaantay natin yan maluto, actually half cook lang naman ako maggisa ng ampalaya. I, uh, i-prepare na natin ang ating itlog. Ayan, dalawang pirasong itlog guys. Masarap pag may itlog, lalo siyang ano, nagiging balance yung pait niya. Oh, hindi na siya masyadong nalalasahan yung pait. Hindi ako mapait magluto ng ampalaya guys, eh, ewan ko ba. Kaya nga paborito to namin sa bahay. Yung anak ko napapakain ko ng ampalaya. Dati hindi yan kumakain ng ampalaya, nung natikman niya, hindi naman pala mapait ma. Ayan. Ganun lang. Nasa teknik lang ng pagluluto yan. Kanta-kantahan natin. Tandaan mo, pag bitter ang isang tao, pag nilambing natin yan, nawawala ang pagiging bitter. Charot. Charot-charot lang. May hugot. Ayan nga guys. Magbabati muna ako ng dalawang itlog. Ako hindi ko na tinitimplahan ng asin nung kung ano-ano yung itlog. Basta binabati ko lang siya. Kasi yung ating ampalaya may timpla na. Pag matapang nga ang timpla natin, yung maalat, lalo siyang pumapait guys. Tsaka hindi ako nagsasabaw ng ampalaya. Hindi ko sinasabawan yan. Tinatakpan ko lang yan, katamtamang apoy. Para yung nagpapawis lang siya ng sarili niyang tubig. Hindi naman siya natutuyot guys, basta sakto lang ang apoy. Bawal ang sobra nga, di ba? Kailangan sakto. Sakto lang. Pag gisado kasi guys, ako hindi ako masyadong nagsasabaw. Hindi rin siya masyadong tuyot. Kasi lalagyan natin ng itlog yan, ng itlog. Pag hindi mo siya tinuyot, mamasa-masa yan. Kasi ang ampalaya pag may sabaw, lalong pumapait. Ang ating sikretong konting-konting sugar. Mga one fourth kutsarita lang, konting-konti lang.
Baka tumamis yan guys. Pampabalance lang, magkaroon lang ng lasa yung ating ampalaya. Huwag na huwag niyong sasabawan yan guys. Tingnan nyo, basta dahan-dahan lang ang apoy, hindi siya natutuyot. Ayan yung ating dalawang itlog. Tandaan nyo guys, huwag nyo patutuyuin ng sobra yung itlog. Ayan, pagka medyo nahalo na natin ng konti, tatakpan natin yan maya-maya para lang maluto ng konti yung egg. Ayan, tatakpan lang natin siya guys sandali para maluto lang ng konti yung ating itlog. Katamtaman lang ang apoy guys para hindi siya matuyot. Ayan, saglit na saglit lang para lang maluto yung ating itlog. Napakasustansya ng ampalaya guys, tapos dagdagan pa ng itlog. Ay nako. Mapapakain talaga ang inyong mga kilos dito guys, hindi siya mapait. Ayan. Ganun lang guys ha, kunting pakulo lang pagka para maluto lang yung ating itlog. Hindi siya basa, hindi siya tuyot guys, medyo mabasa-basa. Tsaka yung ating ampalaya half cook lang. Huwag talaga lulutuin ng sobra. Ayan guys, kalahating kilo, halos mauubos namin yan. Meron kami kaninang galunggong ng tanghali na pinirito, hindi namin naubos. Ayan ang ipapartner namin. Kaya tatlo lang naman kami sa bahay. Yan, saktong-sakto na sa amin yan.